Good morning everyone! Magluluto tayo ngayon ng laswa. Ayan, very nutritious po ito at uh, mga gulay, no? Okay, so meron tayong okra, saluyot, at meron tayong alugbate. Ayan guys. And familiar ba kayo nito, guys? Ito po yung bulaklak ng kalabasa. Lalagyan po natin ng konting kamote para mas manamis-namis. Meron po tayong malunggay. Ayan. And yung ating inihaw na isda, yan, ilalagay natin yan. At maglalagay din tayo ng kalahating cubes para mas malasa. Okay guys, simulan na natin. May kamatis tayo dito. Meron tayong luya at saka sibuyas. Okay, let's go! Okay guys, ayan na. Nilagay na natin yung ating mga ingredients. Naglagay tayo ng three cups water, yung ating kamatis, sibuyas at saka luya. No? So pag kumulo yan, itatalbog natin ang ating mga gulay. Ayan, nakita niyo yung mga gulay na yan. Ayan. Yung ating isda. Okay. Ito yung cubes natin. Maglalagay tayo kalahati lang. Okay, chicken ito para medyo may lasa. Okay. Ayan guys, kumukulo na yung ating uh, soup. Ayan. So ilalagay na natin yung mga matitigas na gulay para mabilis maluto. So maglalagay tayo ng kamote para manamis-namis. Ayan. Yung pampalasa natin guys. Ito, hinimay ko na yung bangos at yung ating uh, cubes. Lagay na natin lahat siya. Okay. Haluin natin yung ating okra. Medyo matigas yan. Very healthy. Walang mantika ito guys. Saluyot. Okay, so panatilihin lang natin nakabukas ang takip para manatiling green yung mga gulay natin. Madaling maluto ang mga gulay, kaya isunod na natin yung ating alugbate. Ayan. So, napakaraming iron po ng alugbate. Ayan, lubog natin. Kita nyo po at uh, yung ating kamatis ay nadudurog na. So, mas maraming kamatis, mas masarap. Okay, isunod natin ang guys, ang bulaklak ng kalabasa. O, ayan. Oh, perfect. Ang bulaklak ng kalabasa. Ating malunggay. Oh, ay. Paborito ni Mother. Ang Wonder Gulay. Mga bata, kumain kayo neto. Napakasustansya neto. Huwag masyado sa processed food. Oh, delikado sa mga bituka yan. Guys, kung meron kayo neto, ayan, paubos na yun sa akin, oh. Ang sarap niyan. Yan ang pantimpla natin. Huwag na tayo mag-aasin. So, ilalagay na natin eto, oh. two tablespoon lang, guys. Mm. Halo lang. Oh, ayan. Halo natin.
Okay. So, pakuluan natin ng two minutes. Luto na yung mga gulay na yan. Ang katapat nito ay ang inihaw na bangos or inihaw na isda, kahit anong isda. Ang dali lang lutuin, di ba? Talbog-talbog lang yung mga gulay. Ayan na po yung ating laswa. Ayan guys. So, kung nagustuhan nyo at tinapos yung aking video, pa-like, heart, and comment naman ako. Thank you, thank you.